So guys, magbibilang tayo ng kita natin sa vendo. Yung kita natin ng isang buwan. Bibilangin natin yan para malaman natin kung magkano yung kinita natin sa isang buwan. So ayan nga guys, kag-, kagagising lang natin yan. Kinuha na natin yung kita natin doon sa vendo. So ako nga lang pala nagbibilang mag-isa niyan. Kasi si misis may ginagawa, naglalaba. Kagigising ko nga lang yan. Kasi kinuha ko na talaga yung laman ng vendo kasi bayaran naman ng internet para dagdag ano, pangbayad na rin sa internet. Bibilangin natin yan kung magkano ang kinita natin para mai-minus natin yung pangbayad natin sa internet. Kahit papano ay may kinikita din tayo sa vendo. Minus gastos na rin sa internet. At pandagdag gastusin na rin kung may sobra sa kinita natin. Yan, puro nga lang yung tagpipiso at saka tagsasampo guys. Karamihan dyan ano, tagpipiso at saka limang piso. Yung mga twenty wala. Pero yung twenty pwede rin sa ano natin, sa vendo. Kasi yun ang nakaset sa system natin eh. Sampu, piso, limang piso, bago man o luma na coins, pwede yan sa vendo natin.
Yun, matatapos na tayo dito magbi-, magbilang ng coins para malaman na natin kung magkano yung kinita natin sa vendo. So guys, kung may internet kayo, pwede rin, pwede kayo bumili ng vendo para ano sa gastusin din ng internet. Maganda rin yung may ganun eh. So ako, bumili ako ng vendo eh, para may pasok din yung ano natin ng pera. Hindi labas ng labas lang. Tapos na ako dito. So yun nga guys, ito tapos na tayo bumili ng pera natin na kinita natin sa vendo. Na kinita natin lahat ay one two sa loob ng isang buwan. Ayan, one, one two. Ang internet natin ay one six. So negative pa rin tayo, pero okay na, pwede na rin.